Kahulugan ng payo sa panaginip. Ang payo ay isang mungkahi o rekomendasyon tungkol sa kung ano ang dapat gawin sa isang partikular na sitwasyon. Karaniwan, ibinibigay ito upang tulungan ang isang tao na magdesisyon o malutas ang isang problema. Ang interpretasyon ng panaginip ng payo ay maaaring nakakaintriga. Sa isang panaginip, ang payo ay nagpapakita ng isang panloob na salungatan o ang pangangailangan para sa patnubay. Maaari rin itong kumatawan sa mga solusyon sa isang kasalukuyang problema. Sa kabilang banda, ang panaginip ng payo ay nagpapahiwatig ng pagnanais na maging kapaki-pakinabang o upang igiit ang mga opinyon ng isa sa totoong buhay na mga sitwasyon. Gayunpaman, narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip tungkol sa payo. Una, ang patnubay at suporta. Maaari kang humingi ng patnubay o suporta sa isang partikular na bahagi ng iyong buhay. Ang payo sa panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas o kailangan mong gumawa ng ilang mga pagbabago. Pangalawa, ang babala o pag-iingat. Ang payo sa panaginip ay nagbababala sa iyo tungkol sa isang potensyal na panganib. Maaaring ito ay isang senyales na dapat ka maging maingat o gumawa ng mga hakbang upang maiwasan ang isang negatibong resulta. Pangatlo, ang inner wisdom. Ang payo sa panaginip ay nagpapakita ng iyong panloob na karunungan o intuisyon. Ito ay isang palatandaan na mayroon kang mga sagot na kailangan mo sa iyong sarili. At ang pang-apat, ang walang malay na kaisipan at damdamin. Ang payo sa panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong walang malay na kaisipan at damdamin. Maaaring ito ay isang paraan para sa iyong subconscious na makipag-usap tungkol sa mga issue na maaari mong iniiwasan o tinatanggihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng payo. Kapag nanaginip ka makakuha ng payo mula sa isang tao, ipinapakita nito ang patnubay o suporta na gusto mo. Ang imaheng ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na makatanggap ng karunungan at pananaw mula sa iba. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay bukas sa mga opinyon at karanasan ng mga nakapaligid sa iyo. Ito ay isang anyo ng iyong mindset na handang isaalang-alang ang iba't ibang mga pananaw. Samantalang ang panaginip na ito ay nagsasaad din na ikaw ay nahaharap sa isang desisyon at naghahanap ng kalinawan mula sa iba. Ang pagkuha ng payo sa isang panaginip ay isang mensahe upang magtiwala sa iyong panloob na karunungan. Ito ay nagpapaalala sa iyo na gawin ang tamang pagpili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpayo sa isang tao. Kapag nanaginip ka magpayo sa isang tao, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na magkaroon ng positibong epekto sa iba. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na ibahagi ang iyong mga karanasan upang matulungan ang mga nakapaligid sa iyo. Ipinapakita nito na ikaw ay isang mapagkukunan ng suporta para sa iba at pinahahalagahan ang presensya ng mga taong nangangailangan. Ang pagpayo sa isang panaginip ay maaari din sumagisag sa iyong pagnanais na mag-ambag sa kapakanan ng iba. Maaari mong ibahagi ang iyong karunungan sa mga makikinabang sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tanggihan ng payo. Ang panaginip ng pagtanggi sa payo ay sumasalamin sa iyong kalayaan at tiwala sa sarili. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na ikaw ay tiwala sa iyong mga kakayahan sa paggawa ng desisyon at determinadong sundin ang iyong landas. Ang simbolo na ito ay maaaring magpahiwatig na tinatanggihan mo ang mga impluwensya sa labas at mas gusto mong umasa sa iyong paghatol. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na isaalang-alang ang mga alternatibong pananaw at tanggapin ang patnubay na darating sa iyo. Kailangan mong suriin ang iyong kakayahang umunlad at matuto mula sa karunungan ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humingi ng payo. Sa panaginip na ito, humingi ka ng payo mula sa isang tao. Kung isang tagapayo, isang matalinong figura o kahit na ang iyong pamilya, ang panaginip na ito'y sumasalamin sa iyong pagnanais para sa gabay at tulong. Ito ay isang senyales na sa tingin mo ay hindi sigurado tungkol sa isang dilema na kailangan mo ng tulong sa paglutas. Kapag nanaginip kang humingi ng payo, bigyan pansin ang mga katangian ng taong hinihingan mo ng patnubay. Maaari itong magbigay ng insight sa uri ng suporta na iyong hinahanap. Mangyaring bigyan pansin ng payo sa panaginip dahil karaniwan itong naglalaman ng mahalagang karunungan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng payo mula sa isang estranghero. Kapag nanaginip ka makatanggap ng payo mula sa isang estranghero, ito ay isang matapang na simbolo ng karunungan. Ang hindi kilalang tao sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng isang aspeto ng iyong pag-iisip na nag-aalok ng gabay mula sa mas malalim na antas ng kamalayan. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na nasa iyo ang mga sagot kahit na hindi mo alam ang mga ito. Tanggapin ang mensahe ng panaginip at pag-isipan ang pagsasama ng gabay na ito sa iyong buhay.